Magandang araw po mga boss at welcome back po dito sa ating channel. Sa videong ito, meron po tayong pag-usapan tungkol po sa mga balak bumili kasi nagpapunta na tayo sa December. Balak bumili po ng mga smart TV. Meron po akong tips po para sa inyo. Sa mga bibili po ng TV, depende po sa gamit ng TV na yung paggagamitan po nyo ng TV na yung bibilhin. Kung halimbawa, yung gagamitan mo ay parang ano siya, yung monitor lang, yung concern nyo ay dapat malinaw po siya, yung clarity ng ano niya, yung image. Kasi yung tibay, depende naman yun sa ano, kung yung mga leading brand, siyempre medyo matibay-tibay siguro yun kaysa yung mga hindi. Pero yung mga bibili ng TV na yung purpose nila, mag-view sila ng mga channels mula sa aerial na antenna doon sa mga TV channels. Yung concern, yung tips po ay dapat ay maganda yung ano, yung sagap ng reception, sagap ng ano, yung mga channels, maganda siyang sumagap ng signals, TV signals. At saka yung clarity din ng image. Pero yung mga bumibili ng mga television sets na yung smart, kasi yung smart TV or Android ay pareho lang yung gamit nun. Meron siyang, pwede siya pang monitor, pwede din siya pang view ng mga TV channels, at yung pinaka purpose po niya kaya smart ay para siyang ano, cellphone or computer. Yung papalabas po niya ay galing po sa internet na mga mapapalabas po para siyang computer. Yung tips ko po sa inyo, Eh dapat lang, bibili man lang kayo ng smart TV, dapat yung mabilis po yung ano niya, yung search engine po niya, yung processor. Meron po siyang iba-iba po yung ano, yung meron ding hindi masyado mabilis, meron ding mabilis. Tsaka magaling siyang mag-connect ng Wi-Fi po natin, yung capable siya ng 5G connectivity ng Wi-Fi para kung maganda po yung Wi-Fi natin, maka-access po siya, eh, ma-enjoy po yung ninyo yung bilis po. Kasi hindi po lahat ng smart TV makaka-access po sa 5G connectivity ng ating Wi-Fi. Kaya nga kung bibili man lang kayo ng smart TV, yung tips ko po, dapat po mayroon siyang capability ng 5G sa ating Wi-Fi para po medyo mabilis po, kaka-access po siya ng mataas ng Mbps po dito sa ating internet. Yung po mga ganito, kadalasan po dito hindi po siya nakaka-access ng 5G. Kahit may nakalagay siyang 5G, mabagal po siya, hindi siya, yan mo na. Yung isa, ginamitan ko niyang ganyan, ganyan, ganyan. Ganyan yung TV box yung ginamit ko. Hindi po siya kagaya ng mga smart TV na medyo mabilis po yung processor niya at saka mayroon siyang capability ng 5G. Yan lang po yung share ko po sa inyo na dapat yung malaman kung bibili man lang kayo ng smart TV. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.